I played the role of uh, Hiroshi, a Japanese. Uh, I think uh, very interesting yung character niya dahil marami siyang internal conflicts. Uh, parang it's quite like a battle between the head and the heart. So, ang pinaka um, conflict talaga niya is yung kung pipiliin ba niya yung taong mga mahal niya sa buhay, yung mga family niya, si Adelina, di ba? Or yung bansa. So I think uh, napakaganda nung, nung conflict na napakahirap, very challenging. So I think uh, nung ginawa ko ito, eh, sobrang, kumbaga malaking preparation siya for me.
Uh, para sa akin po, ang very interesting factor naman tungkol sa character ni Adelina. Sa umpisa ho kasi, um, kahit na hindi sila nabigyan ng kanyang kuya Eduardo ng maingay buhay, ang saya-saya nilang magkapatid. Alam niyo yun, parang, parang nasa kanila ang lahat, ganun level of happiness. Tapos, kita-kita mo yung, um, yung pagkabata kay Adelina, yung saya ng isang bata ni Adelina. Hanggang sa nabuo ang kanyang pangarap na maging isang vaudeville star kasama ang kanyang ate Teresita. Andun lahat, buong-buo yung childhood niya, ang saya-saya ni Adelina, na hindi mo aakalain na kakayaning lumaban sa gera. At lalaban si Adelina.
Ngayon si Eduardo kasi, I think, uh, siya yung representative ng mga maralita. Mga maralita na gustong lumaban para magkaroon ng magandang buhay, sisikapin gawin lahat para mapatunayan ang kanyang sarili sa mga tao sa kanyang paligid. Ngunit, uh, yun siguro yung uh, isa sa mga bagay na kahit kaano mo siya gustong makamtan sa iyong buhay, kapag meron dumating, dumating na mas malaki kaysa sa gusto mo sa iyong buhay, wala kang magagawa kundi sumunod sa agos, which is yung gera. So, ang, ang nakikita kong ano ni Eduardo kasi yung talagang pinaglalaban niya dito is uh, a lot of love. He, he fights for love, love for his family, love for his dreams, love for the, uh, the person that she wants to pursue, love for friendship. And hindi, hindi niya, he can't just take no for an answer. Ayaw ni Eduardo na magpasakam sa kadilimang nangyayari sa paligid niya, kaya lalaban siya.
Nung when I played the role of, of one of the characters dito sa Pulang Araw, mas parang na-immerse ako doon sa situation na to the point na parang isa ako doon sa biktima ng war. Ganun yung pakiramdam niya na mahalaga para sa ating mga uh, henerasyon ngayon at sa mga susunod pa na malaman natin Na yung hirap nila, lalo na sa story ng Comfort Woman din, yung lahat ng pagsasakripisyo nila, lahat ng mga dinanas nila noong panahon ng World War Two ay hindi talaga biro. Na mahalagang malaman natin at para magkaroon rin tayo ng, alam mo yun, to give respect, to, to appreciate, and to value kung ano yung freedom na tinatamasa natin ngayon.